Hello! Hello, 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 my dear! Kumusta kayo, my dear? Kumusta, kumusta? Last na zodiac sign na ito para sa ating uh, second half of June. This is from June sixteen hanggang sa katapusan, and this is a general reading. So reminder, my dear, paalala lamang po sa ating lahat na ang gagawin natin today ay general reading. So hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Medyo i-clear lang natin yung ating table ng very, very slight para medyo meron tayong space. Okay. So, my dear, kumusta po kayo? I hope na nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. And thank you so much sa mga walang sawang abangers natin dyan. Yung mga walang sawang nag-aabang ng ating mga readings. Thank you, thank you very much. Sa mga napadaan, sa mga napasilip, welcome po kayo sa ating channel. I hope na ma-enjoy po ninyo yung ating reading. Okay. So, tingnan natin, my dear. Umpisahan natin ang reading mo. Teka lang, bukas pa pala yung electric fan. Ayan. Gumagalaw-galaw yung ating mga candles, okay? Parang may nangyayaring paranor-, pananor-, paranormal. <laughs> Paranormal, ano ba yan? Okay, my dear. So, let's start your reading sa pagkuha natin ng posibleng maging energy mo ngayong second half of June. Tingnan natin. Anong posibleng maging energy ng ating mga my dear Scorpio ngayong second half of June? Posibleng maging energy ng ating my dear Scorpio ngayong second half of June, okay? Wow, two cards. Dapat isang card lang to, my dear. Pero dahil I decided na magja-jumping card tayo today, sige, basahin natin. Okay. Mm. Okay. So, maganda yung combination ng dalawang card na to kasi sa energy ng High Priestess, Revelation. Okay. Eto, stable na energy to, Ten of Pentacles, may kinalaman sa family. So, ang unang nasagap ko na energy, my dear, yung pag-enter mo sa panibagong, uh, teka lang. <laughs> Pag-enter mo sa panibagong energy ng kaperahan, okay? Yung, yung parang nagkakaroon ka dito, my dear, ng awakening, kung paano masusolusyonan yung problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, uh, revelation ng mga blockages sa loob ng pamilya, sa loob ng kaperahan, yun ang mga nakukuha ko sa loob ng relationship. So, I can feel na parang may awakening dito, my dear, sa energy ng High Priestess. Ang nagdala dito si High Priestess eh. Okay? Na parang magkakaroon ka ng awakening sa second half of June kung bakit nagkakaganon yung problema sa usapin ng pinansyal, kung if you have any problem na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, if nasaan yung blockage, mga ganon, kung ano yung kinakailangan mong gawin dun sa isang certain na problema. So, yun yung overall na energy mo. Okay. So, maganda yung energy mo, my dear Scorpio. Super, super nice. I love it. Okay? So, next natin over here, pagpatungin na lang natin siya, iharap natin si High Priestess kasi I know naman yung energy na nito. So, next card natin is Energy ng second half of June. Yung nilalabas, my dear, ng second half of June for you. Tingnan natin. Energy ng second half of June para sa ating mga my dear Scorpio. Okay? The Nine of Swords. So, hindi magiging mabait ang second half of June, my dear, para sa'yo. Kasi ito, my dear, energy mo to. Okay? Ito, my dear, sinasabi na may mga stress. Okay? Meron mga stress, meron mga overthinking na mga mangyayari. Uh, actually, ano to eh, pinaparamdam sa'yo ng second half of June. Parang binubulong-bulong sa'yo ng second half of June na, andito na ako, stress, di ka makatulog, di ka... Ang, ang maganda dito, my dear, ginagamit mo itong energy na to para ma-resolve yung mga problem. So, ibig sabihin, you are not affected. Very nice, di ba? Sobrang nice. You are not affected. Kahit na sabihin natin, my dear, kasi ito energy lang to ng ano, hindi mo to energy. Magiging energy mo lang to, my dear, kung in-entertain mo. Kaso, hindi mo siya in-entertain. Hindi mo siya in-entertain, okay? Bagkos, ginagamit mo pa tong kung ano tong mga eksena na ito, my dear, sa energy ng Nine of Swords para magkaroon ka ng awakening. Ganda. Pero so far, expected mo na, my dear, maraming mga tension sa second half of June. Maraming stress, maraming mga ganyan, problema. Pero iba yung energy mo eh. Di ba? High Priestess, okay? Pag dumating yung stress siguro, parang ang reaction mo, my dear, aha, ganito kita susolusyonan. Ganon. You are not affected. Nararamdaman ko, my dear, that you are not affected talaga at all. Okay. Speaking of affected, tingnan natin, my dear, kung ano ang magiging blockage mo. Posibleng blockage ng ating mga my dear Scorpio, second half of June, we have here, oy! The Devil. Ano ba yan? Ito talaga si Devil, wala talagang wala talagang ginawa to kung hindi talaga, ano, manggulo ng manggulo. Okay? Pero you're not affected naman, my dear. Okay? So, ang nakukuha ko dito, my dear, gagamitin ni Devil yung mga energy sa paligid mo to distract you. Pero, you're not affected. Okay? So, you're not affected, my dear. Relax. Makakahinga ka. You're not affected. Bagkus ang mangyayari dito is like, aha, ikaw pala si Devil. Black. Ganon. Okay? So, napakaganda ng energy mo, my dear. Very, very nice. Okay? So, silipin natin, my dear, yung past. Okay, let's go back sa iyong nakaraan. Let me see ano nangyari sa nakaraan ng ating mga my dear Scorpio. Okay, let me see. Bakit? Hmm? May sasabihin pa nga ako eh. Nag-flip ba siya? Bakit tayo bumabalik sa past? Kasi posible, my dear, na baka merong mga energy ng past na, alam mo yun, maka-apekto sa'yo ngayong second half of June. So, tingnan natin. Let me see. Balik tayo sa nakaraan ng ating mga my dear Scorpio. Let me see. Energy ng past. Kanina meron na eh. Kaso hindi na siya, hindi siya nagtuloy. Energy ng past para sa ating mga my dear Scorpio.
Energy ng past. Okay, eto na. Ganun lang yung energy ng past, no? Parang gusto niyang lumabas na ayaw. Okay, we have here the Ten of Wands. Okay? Sinasabi dito, my dear, na the Ten of Wands struggle. My dear, kumbaga parang ano, I think parang ano lang to, uh, encouragement or parang motivation lang sa'yo ang nakukuha dito. Kasi sinasabi sa past, my dear, na talagang struggle ka talaga kung struggle ka talaga sa kung ano yung mga bagay na gusto mong mangyari. Pero at least nakukuha ko talaga dito yung dedication mo talaga para matupad yung mga bagay na gusto mong mangyari in your life. Okay? And I can feel, my dear, na this is not the first time. Hindi ito ang first time, my dear Scorpio, na dadalawin ka ni Devil or gusto kang dalawin ni Devil, my dear. Pero I'm so happy and I'm so proud of you, my dear, kasi kahit ilang beses kanyang dalawin, ilang beses kanyang, alam mo yon, uh, gustong ilihis or gustong i-deceive, is hindi ka naapektuhan, okay? You are not affected, my dear, with this energy, okay? Pero so far, yung energy ng nakaraan, sinasabi lamang dito da, na you've been to a lot. Ang dami mong pinagdaanan, my dear. Ang dami mong mga pagsubok na pinagdaanan and nararamdaman ko dito, my dear, na na-overcome mo yon, okay? So, next card naman natin is message galing sa ating mga spirit guides. Anong gustong sabihin sa'yo ng ating mga spirit guides? Okay? We have here the Hermit. Mm-hmm. So, sa energy ng Hermit, sabi ng ating mga spirit guide, my dear, is huwag mong pagsisihan. Okay. Tanggalin mo sa mga araw na to, my dear, yung energy ng pagsisisi sa mga bagay na uh, ginawa mo. Okay? Parang ang pangit yata ng pasok nun, no? Parang huwag mong pagsisihan yung mga bagay na ginawa mo. Ibig sabihin, my dear, um, it depends kasi, di ba? Kung masama yung ginawa mo, of course, pagsisihan mo ng buong puso mo, my dear, sa ating buong Maykapal. Pero, minsan kasi, my dear, meron mga eksena sa buhay natin, like, meron tayong tinulungan, meron tayong minahal, meron tayong mga, yung mga ganun na eksena, my dear. Tapos, hanggang ngayon, dala-dala mo pa rin siguro na parang, sana hindi na lang kita minahal, sana, yung mga ganun na eksena, my dear, I hope you're getting my point. So, parang sinasabi dito, my dear, na sa energy ng Hermit, sabi nating mga spirit guide for you, sa'yo, uh, eh, ano daw? Naintindihan niyo pa ba ako? Chinese na ba ako? Okay? So, sinasabi dito, my dear, ng ating mga spirit guide na huwag mong pagsisihan. Lalo na, my dear, kung yung ginawa mo ay may kinalaman sa pagtulong sa tao. It really doesn't matter kung na-appreciate mo ng tao na yun or hindi. Basta ang mahalaga dito, my dear Scorpio, is you did your part, di ba, na matulungan yung tao na yun or mahalin yung tao na yun. Kung ano man yung situation, my dear, basta umalis ka daw sa energy ng pagsisisi. And ako, my dear, uh, I, I believe this is my personal, ano ha, personal uh, message para sa iyo, my dear, na minsan talaga, ilalagay tayo ni Lord sa isang situation na hindi natin gusto or posibleng at the end magkaroon tayo ng maraming pagsisisi para matuto tayo.
Okay? So, I guess naman natuto ka naman na siguro kung ano man yun, okay? So, wag mong, wag mong anuhin to kasi posibleng gamitin sa'yo to, my dear, ni Devil. Alam mo naman si Devil, mas maliliit na mga butas-butas yan, my dear. Talagang gagawa niya ng paraan para isingit yung sarili niya doon para magkaroon ka lang ng Nine of Swords. Okay? Para hindi lang to mangyari, okay? And if just in case, my dear, meron ka mga any awakening ngayong second half of June, meron ka mga realization, meron ka mga madidiscover, meron ka mga malalaman na dala-dala ni High Priestess, just be thankful. Magpasalamat ka na lang, my dear, kasi nagising ka na sa katotohanan. Yun lang yun, okay? Huwag ka na masyadong magkimkim ng galit dyan. Huwag ka nang, alam mo na yon, maggalit-galitan, my dear, kasi at least ginising ka niya. Diba? You wake up from this, uh, ano ba tawag natin dito? Beautiful nightmare. Kasi sa umpisa akala mo beautiful, tapos yun pala nightmare, diba? Yun ang nakukuha ko. So my dear, let's go na tayo sa ating uh, pasilip sa ating future. Okay, gustong-gusto to ng lahat. Pasilip sa ating future. Scorpio. Tingnan natin. Scorpio, pasilip po sa future ng ating mga my dear Scorpio. We have here the energy of the Nine of Wands, okay? So, meron ka pa rin daw talaga, my dear, mga gustong mangyari sa buhay mo na parang medyo mahirap na ma-achieve, okay? Yun ang nakukuha ko dito. But it's okay. Ganun talaga ang buhay, my dear. Habaan na lang talaga natin yung ating mga pasensya, my dear. And sinasabi dito, my dear, I can receive na parang meron talaga sa inyo, my dear, na parang hindi maka-let go, okay? So, ngayon pa lang, my dear, putulin na natin to para hindi mag-manifest tong future na to, ha? Putulin na natin to. Ngayon pa lang second half of June, eh, let go mo na yan, okay? Let go mo na yan, bitawan mo na yan, my dear, para maging magaan yung flow ng ating life, okay? Para ma-achieve na natin yung ating Ten of Pentacles over there, di ba? Lahat naman tayo gusto yung Ten of Pentacles, the fruit of our labor, okay? So, ngayon, my dear, I, I can feel, my dear, na ang pinaka-main focus talaga ng reading natin dito is yung typical na parang uh, umalis ka sa kung ano man yung mga bagay na nangyari sa'yo in the past, kung ano man yung mga pagkakamali mo, mga mistakes mo. Of course, kung yung mistakes mo ay may kinalaman sa paggawa ng hindi maganda, sa ating buong may kapal, ganun, manghingi ka ng sorry, ask forgiveness sa kanya. Pero kung yung mistakes mo naman is may kinalaman naman sa like tumulong ka sa tao, tapos hindi na-appreciate, nagmahal ka ng tao, tapos hindi na-appreciate, it's okay, di ba? It's okay, it's a part of our life, okay? So, tinuturuan lang talaga tayo, my dear Scorpio, kung paano talaga yung talagang, yung, yung kalakaran dito sa mundong ibabaw, okay? So, bottom deck of the card, the hidden message is the Wheel of Fortune. For some of you, my dear, this is the time para mag-recover. This is the time para mag-heal. This is the time na magkaroon ng acceptance, my dear. Uh, this is the time para magkaroon ka, my dear, ng uh, to try again, subukan ulit ang mga bagay-bagay na posibleng akala mo ay na-miss mo ng mga opportunities, mga nasayang mo na opportunities. If just in case, my dear, na meron, sa, meron ka mga iniisip na, ay, sana grinab ko to noon. This is also the time, my dear, na subukan mo ulit. Try again. Subukan mo ulit, di ba? Kung noon nag-fail ka, this time you could actually try again. Sinasabi ng card natin over here. Pero para maging successful itong pagta-try mo ulit at pag-move over mo, uh, tanggalin mo yung energy ni Hermit, okay? Huwag mong pagsisihan yung mga bagay na ginawa mo, especially kung may kinalaman naman sa Uh, coming from your heart. Ibig sabihin, pagkakawang gawa, pagmamahal, yung mga ganun, wag mong, wag mong pagsisihan yon. Kasi kahit papaano, di ba, you did your part. Yan naman ang inuutos sa atin ng ating buong Maykapal, my dear, eh, di ba? Ang tumulong sa ating kapwa, ang mahalin ang ating kapwa. Of course, kung meron namang something na very, very bad, as in sobrang sama nung ginawa mo, na as in labag sa mata ng ating Panginoon, eh, di ba, humingi tayo ng tawad. This is the time, my dear, para gawin yung mga bagay-bagay na iyon. Okay? So, my dear Scorpio, ito ang iyong reading para sa iyong second half of June. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is... Ano daw? Once again, my name is R J. <laughs> Sorry po. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear. Salamat po.